Yo, check natin tong uh, World Balance shoes na nabili natin no sa seventy percent off pre-holidays warehouse sale ng World Balance dun sa may uh, Bagbaguin, Caloocan. So unahin natin tong Star Stavros. So nine fifty ko siya nabili, size forty-two. So tingnan natin yung mga itsura. So ayan.
Wow!
So napakagaan yung quality, eh premium na premium naman, di ba? Yan, nine fifty to. So kung hindi ako nagkakamali, nasa two two ito, nato, na, original price nito is two two or two one yata, mga ganon. So ito yung una ko nabili. So next natin, itong Regiment Neo, size forty-two, seven fifty ko lang siya nabili. So ito siya. So ayan. So ayan. Eh, sorry, sorry. Sorry, Ming. So ayan siya. So meron ako nito, uh, white red. So nabili ko yun sa mall, uh, two four. So dito sa, sa ano si sa warehouse sale, seven fifty lang to. So yan, magaan din siya. Tapos ito maganda to sa sa paa. Komportable ako suotin to. Hindi sumasakit yung paa ko kahit maglakad ako ng malayo, ng matagal, tumayo ng matagal. Ang sarap sa paa, hindi siya masakit. Kaya bumili ulit ako ng ganito. Meron ako nakita ng white red na ganito, parehas na parehas dun sa binili ko. Kaso size forty. Yun. So tumagal din yun. Actually kakatapon ko lang sa basurahan kasi medyo nagtutuklap na yung dito niya, gilid niya. Kasi two years na yun eh, na pangharabas, pang motor, pang mall, panglakad. So nagtuklap na to. So para lang tumagal, at kailan ko ba na inano yun? Last week lang, para tumagal lang siya, linagyan ko ng rugby. So napakinabangan ko. Eh ngayon tinapon ko na kasi meron tayong bago, di ba? Yan, ganda kasi puti. So yun nga lang, medyo dumihin siya kasi puti. Yun lang yung disadvantage, pero napaka-komportable nito sa paa. So ito ay seven fifty lang. Next natin ay yung one up. Ito, ito yung pinakamura. Eh, teka lang. Kano ko ba ito nabili? Size forty-one, five hundred lang. Ito, dati siyang one one ninety-nine. So ngayon, naging five hundred na lang.
five hundred na lang. five hundred lang. Gusto ko sana ng pangharabas na mumurahin. So nakita ko to five hundred. So kasya naman sa akin yung size kasi forty-one eh. Kasi size forty-two ako eh. So kasya naman, medyo may allowance pa. Kaya kinuha ko na. So ayan, napakagaan din niya. Napakagaan sa paa. Ay, napakagaan, napakagaan na sapatos. Ayan, ganda rin eh. Ayan oh. Diba? One up siya. So hindi ko alam kung siguro sister company lang to ng World Balance kasi sa mga mall meron din silang tinda na ganito eh. Katabi, ah, halos ka, ka ano ng World Balance. Kahalo ng World Balance, no? So ayan. So ngayon lang ako nagkaroon nito. So kasi mura, tapos ang ganda tignan, diba? Ang gaan pa. So yun. So kung gusto niyo maka-score ng mga ganito na mga mumura, mura na sapatos pero quality, tapos magaan, mura, eh sugod na kayo dito sa may uh, Bag, Geomax Compound, uh, Bagbaguin, Caloocan slash Valenzuela yata yan, parang ganon. Uh, ano yun? Boundary, parang ganon. So yun, uh, alam ko is start, nag-start sila no October seventeen, magtatapos sila sa November nineteen. So agahan nyo na lang yung uh, agahan nyo na lang yung punta kasi may pila talaga. So pumunta ako doon five A M. So pang nung pumuwi, nakapila ako eh pang number fifteen na ako. So bukod pa yung mga priority, senior, P W D, buntis, ah, na nakapila sila yung mauuna bago kayo. Kaya kung maraming senior, maraming P W D, sila lagi mauna kahit anong oras sila dumating. Mauuna at mauuna sila pumasok. Yung mga re, yung mga normal na tao ganun, eh kung, kung nauna ka doon, gaano ka kaaga, eh sunod lang kayo papasok sa mga uh, priority. Kaya mas mag ay gina rin na mas maaga kayo pumunta kasi kung mga kalagitnaan na kayo pumunta, eh wala, sobrang haba na ng pila. Ah, nagpapapasok sila ng nine A M, nagbibigay sila ng stub number kung pang ilan kayo ng eight A M. Kaya mas mabuti talaga na mas maaga kayo. Or kung may gusto nyo nang uh, ma, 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 maano kayo, kung gusto nyo na mapaaga kayo o mapa, mapa, mauna kayo sa pila, magdala kayo ng senior, tip to ha, dalhin nyo yung senior ng nanay, tatay, o kaya may, kung may P W D kayong uh, kamag-anak, pwede nyo dalhin para mauna kayo sa pila, no? So tip yun. Uh, pero isang isa lang ang pwede, pwede niyang isama. Halimbawa, kung isang P W D, isa lang ang pwede niyang kasama na assistant. So mauuna kayong dalawa, priority kayong dalawa sa pila. So kahit gaano kayo ka-late pumunta, mauuna, pwede kayo mauna, mauuna kayo lagi sa pila kaysa doon sa nakapila na mas maaga sa inyo. So yun lang, kasi ganun yung napansin ko mm, kaha, nakaraan.
No. So yun. So sulit na sulit to. So gumastos lang ako dito, dito ng two two, two thousand two hundred pesos para sa tatlong sapatos. Ah, aabot na to ng two years kasi yung tatlong sapatos ko na World Balance, umabot yun ng three years. Yung isa pinamigay ko, yung dalawa talagang pinangharabas ko. Long ride, short ride, pamasok, pang mall, ganun ang ginawa ko, pang trabaho. Yun. So umabot yun ng two, halos two years naman. So beaters na talaga siya. So sulit na sulit. So mas lalo to. two two lang, tatlo, diba? So yun. So good luck and good morning.